Yo, magandang hapon. Yan, nasa biyahe kami ngayon ni Boss Setro. Yan, si Boss Setro. Hey. Yan, subukan namin dumaan dito sa may ano, dito sa may uh, Panaytayan na Momocpoc, Binaan. Yan, dito sa mismong highway. Tingnan namin kung ano, uh, wala na masyadong traffic. Mas malapit kasi dito ang dumaan compared dun sa ano, dadaan tayo sa sentro. Tapos tatagos tayo ng ano, magasimbahan sa Apan. Try namin ditong dumaan. Ayun. Kasi ano naman eh, halos yung daan kasi dito, ano na, mag-aayos na. Yung sa may parte ng Momocpoc, ayos na rin. So, pero may mga mangilan-ngilan pa rin ano, na lubak. Yan. Kagaya na ito.
Talaga alog baga.
Alin?
Alog.
Di, ano, i, ano, itali ulit. Oh, oh, maalugon. Push. So, ayan. Titingnan natin yung karga natin kasi masyado daw maalog. Oo nga pala, no? Teka. Huwag natin yung tali. Okay. Yan. Si boss. Ayan o. Yan, may truck ng Fujidenzo, dalawa. Saan kaya yung galing? Yan. Dito kasi medyo umaangat siya eh. Yan. So, kailangan natin ayusin yung karga. <clears throat> Yun o, yun o, may dalawang truck ng Fuji. So ayusin lang muna namin, tapos balikan ko kayo. Ayan, tayo nga natin yung karga natin. Umaalog-alog kasi. Hindi kasi pwedeng umaalog-alog yung karga natin kasi baka manlaglagan yung mga refrigerator <laughs> natin sa likod. Kaya inayos muna natin. So ayan, tuloy tayo sa biyahe. Yun. Diba? Ayan o, isang malaking lubak.
Yan. Kaya sa mga hindi dito kabisado yung daan, ayan, magdahan-dahan na lang po kayo. Wala namang masama magdahan-dahan. Ayan, pasensya na kayo kasi ganito yung daan dito. <laughs> Ayan o. Ito yung ano, ito yung uh, isa sa medyo malala sa ngayon. Meron pa dyan sa unahan. May mas malala pa dyan. So, sadyang mabagal lang pala talaga tong truck. Ayan, makikita nyo naman yun dyan eh, pag ano natin. You know, yung dun sa may parte bumabagal doon. Ayan, dyan na yan. Yan oh, lupa na nga yung iba eh. Sa lupa na sila dumaraan. Lalalim na ng guhit nito. Ano na yan, ramdam na ramdam na yan sa motor. Kung sa four wheels nga, ramdam yan, lalo na sa motor. Ramdam na ramdam yan. So, dito na tayo ngayon sa crossing ng Panaytayan Nuevo. Yan, grabe. Oh. So, ang first drop natin ay sa Binaan. Zone seven Binaan. Upper ba? Proper? Upper? Check ko na lang mamaya. So, yan. Ito yung crossing ng Panaytayan. Yan. Tapos dito naman sa kanan yung Panaytayan Nuevo. Yan. Espaltado na rin dito. Hanggang doon lang sa ano, makatawid lang sa ano, last part ng ano, apat na lane. <clears throat> Excuse me. Yan, Panaytayan Bridge. Yan, hanggang dito lang yan, espaltadong ano, four lanes. Tapos tatawid na tayo dyan sa two lanes. Yan, medyo groggy na yung daan dyan. Yan. Inspired na yung espalto dito. <laughs> Ito yung bagong ano, bagong semento. Ayan. Okay na din naman na siya. Mas mabilis talaga dito dumaan compare dun sa baba. Kaya lang may mga yan, ganun. Mga manaka-nakang ano, lubak.
Inuna na din kasi nila yung mga tulay na may four lanes para hindi mait sa prank yung ano, mga biyahero. <laughs> Kasi akala mo four lanes pa, yung pala two lanes na lang yung tulay, lumalagpas minsan yung mga biyahero doon. May case kasi na may namatay doon na ano, isang pamilya, lumagpas yung sasakyan nila sa tulay. Hindi kasi alam ng driver na yung four lanes ay sa kalsada lang. Pagdating sa tulay, two lanes na lang yun. Kaya lumagpas sila dun sa ano, lumagpas sila sa tulay. Pumulusok yung kotse nila sa tubig. So yun dito, medyo groggy din dito yung daan. Kaya magdahan-dahan din kayo dito kung ayaw nyo maging groggy din kayo. <laughs> Ayan. Medyo expired na rin dito yung ano, espalto. Ito na yung ano, parang boundary ng Amomokpok at saka ng Binahan. Ayan, di ba? Ang laki butas. Ingat na lang po kayo dito sa mga butas-butas na to. Alam nyo naman. Yun. Tapos ano dito, dire-diretso na yan. Magandang daan na yan. Diba? So ayan, malapit na kami sa Binahan. Hahanapin pa namin yung bahay ng customer. Trabaho muna kami.